Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman ay nagluluto ko ngayon ng paksiw. Yan, ito ay malapit nang maluto na may siling mahaba, talong, luya at saka bawang. Ganyan lang kasimple ang ating niluto ngayon. So, lahat ba ay nakakaluto na ng tanghalian or anong oras na ba sa inyo? Simpleng buhay aking. Yan. Luto na. So, seawers, nung una ay aking isigang, ngayon naman ay pinapaksiw ko. So, luto na rin kayo. Thank you for watching.